Hi guys! Another video, another vlog for today's video, guys, ay 2021 ako umuwi. 2005 ngayon, no? 2025, so 4 years. Ngayon lang darating yung package ko. Apat na karton, apat din na taon. Ewan ko, baka pumunta pa sa Italy, sa Japan, nag-ano pa, one year, one year, ano dumating ngayon? Hintayin na natin yun. Kasi siguro expire na yun lahat. Kasi, noong umuwi ako, di, maayos pa ako. Ngayon, di na ako maayos. Ewan ko yung magamit ko baka.
May nakaon.
<laughs> Wala na, wala. Pasurbida na yun, guys. Pasurbida, pasubida. Hintayin natin yon kasi swerte talaga yung pagpunta natin dito. One thing, no? Murag isabot. Guys, nandito na, guys! Nandito na yung jowa nila. Oh. Nandito na yung ano, guys. Nandito na yung package, guys. Oh my God! I miss my package! Almost 4 years! Charot. So,
Adoy! Oh, sentro di ay. Kasi siya nakadaog. Luto. Luto.
Tingnan yung truck ko galing ibang bansa. Ayan, videoan natin kasi remembrance. Ito nga pala yung unang lumabas, guys. So, yun. Oh my God, this so pogi, sir. Ay! <laughs> Ika, sir, nami biko. Happy Valentine's Day, sir. Nabaya duha diri nga nagwanted, noy. Asa na gani to? Ah, nanay. So guys, ayan talaga yung may-ari. <laughs> Ayan, dumating na yung package niya. Yung amo niya yung nilagay dyan. Tsaka yung mga alaga niya. Ang lalaki day. Ganyan dati yung mga package ko, pero ni isa, hindi ko alam kung saan. Ayan. Jackpot tayo. Nandito tayo, guys. So guys, nandyan na yung ano niya. Ano man nila So guys,
Wala na ba, oh? Ala. Ala. Ala, nilupyak ang mga Pyrex.
Asa mga Pyrex diri ah?
Hati ni.
Gipatunga daw siguro. Wa ni magyud ko ano ng mga damit.
Ang uban tunga, ang uban kilid na.
Ayan, guys. Oh, buslot na ni diri ah.
Last ni nako na kuan. Kuan na ni sanina na nako na din ha. Abihan na ko.
Yeah, kinalakat. Ali ka pag video kay kunwari ak mga unbox. Kamati. So guys, 4 years kontrata bago dumating. 4 years ko yan na ako nabot na dun lang abot.
Good thing. Oh, siya daw mo kuan ni.
Siya po putol ng kuan, guys, flower. So ito yung una, pangalawa.
Do.
Oh.
Niya bu.
Gani na daw ka.
Kay ilo mo lo.
Wa jud, nasertihan jud. Wa na ka mabuhat mon.
Murag gitiks no na ani kuan.
Oh, Man, ama sa bantog, tarungay pa video ni kay bayaran ko. Bantog ra guys, magaan yung paa ko. Lang bayda.
Nahirapan ah.
Mahirapan sa kalisod.
Kaya lang ina ko.
Okay, pangay sa nang tabang.
Ginay-ginay kay ninang no.
Kanato na Turkian na ng kuring kanato ni snack na. Pagaw.
Long katang na may package. Bed may snack. Imo rin eh to bang gyapon ito package. Ito deliver.
Gabi pagbalot ano ka.
Sa'yo na ko sila pag-packing.
So yan na, guys. Unang-una, Arabic, Bismillah. Shot.
Ah, last na kong kuan.
Ayan. Murag baho sa kape bay.
Wala na adjud.
Nagbaho alag baho gawa ni oh. Makamis ang kuan Saudi Arabia. <laughs> Ayan. So,
Ang tea.
Tea. Green tea, white tea, basta tea. Nong ni Nini. <laughs> Chocolate. Siyempre guys, talagang makikita nyo lagi chocolate. Oh, nitlog.
Kuan ni unsa ni?
Ano yan?
Dili.
Darcy, yung mga kuan.
Spices.
Amo sa kaning gabaw lang ko, gabaw ng gawa. Ah, anda mo na bugas day.
Butbut ka
Una ako'y bugas pag Biryani day.
Magkuhan kita. Biryani ta.
Pangitaon na to.
Ugma. May itong pamaha pa niya, pamahaw. Ayaw na sige ko, hindi aman kay. Makuyapan ko ron, asahon na pud ko nimo. Ayan guys, unboxing the package galing California, Saudi Arabia.
So, mayroong Colgate, guys. Oh, mine Colgate for only 5 pesos. Colgate. Oh, mine short for only 50 pesos. Naga-short.
Isa gidugo pa.
Oh, ang gidugo, guys, ito. Galing dito, guys. Ang pack to sa lubot. Ang mga pampers dito, pakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Ang mga pampers dito, guys, bagay lang to ngayon sa mga ano, sobrang buksan natin kasi didugo naman si Tinini. Basta malalaki to. Ayan. Bor? Asa? Then, mayroon, ala, nangakuan naman ni Day. Ala, ning buto. So guys, pumutok, hindi na nakatiis. And then mayroon siyang sabon. Ah, itong kuan. Ay, yung buto di ay siya. Ayan, unboxing. Oh, na, Day. Ay, do, wa. <laughs> Kayo na bahala magkuha ng partner. <laughs> Mine. Or only 20 pesos, guys. Ganito lang siya, bagong style ngayon.
Chanel.
Oh. Ayan yung panbay. Nandyan lahat yung ano, guys, yung briefcase. Mafran. Biscuit. Dream. For ang 5 real ha, 5 real. Times
Ay, gwapo jud Ines. Ang kanang
na. Late na. Wa na'y ma-shave. <laughs> Importante karon kay Valentine's Day. Nakaibot na ko gabi eh. Wa man gyapon.
Charger sa
Tagan mayan ni kang antiya doon kasi ang kubaba ni.
Ano yan? Shiver!
Te anda mada.
Oo, diba?
Kay dawan
Oh, yung
guys, asukar. Ado, magas
Ayan, hindi ka nagpangitagan. Balik, oh, niya, nigang, balik pa.
Ambot pila ka suka na ko.
Mao ning atuli.
Atuli.
Hala, tamar ni ba?
Oh, kuha day.
Guys, tamar, pampautog. Kailangan nyo ron sa Valentine's kasi pampautog to, promise. Oh my God! Dates.
Lami kana ang lami.
Kani ang lami, guys. Uga. Pag uga, lami.
Kani ang lami.
Butang hilag kuan, guys, pampadanlog. Ah, lagi na kumakain mga Arabo nito kasi lagi silang hot. Ito ang dates. Yes.
Malita.
Ilak na, isara natin. So guys, ayan.
Holbot tagway ma.
Oh. May butangan ng chocolate. May hanger.
Dugang lagi labada, daan pa ko ma. Ang damay mong sabon man ah.
Ayan.
Nanay sabon daan.
Na ay sabon asa
Kaya pagpanlabaan ba?
Day, magantos man ka naman si Raymond.
Itulak na
Asa na
May jacket ko nis.
Na.
Andam, andam, ate, kay matignaw man daw. Nakakatsukulitan niya ko, ano, palitan.
Sayang ulit ani.
Panty kili.
Na, wala sa
Dong, ay sa
Ay, subosing gagmay.
So guys, for only 150.
150.
Ang kantidad dito eh, walay price. Dress, pwede pang night dress, pwede pang day dress, pwede pang non-dress, basta dress.
Di man ko madiretso.
So guys, sa isa kaduhang ko na tagay kabanata ng ating buhay.
Isa di pag bugas.
Bugas kay magaluto ko no ko.
Magluto.
Oh, nandito pa yung tamar. Ay, giormigas, ang ormigas ang ning una. Umayos kayo, kumahal yung buhay mo. Nagpautok yung mga ormigas ni Tiya ay. Lami baya niya.
Yan na.
Oh.
Kanin ni bago mabuntis na sa sikuan. Ayaw pagkansan.
Nya ka lang.
<laughs> So, yun guys.
Andam na ba ka? Andam na!
Ay, pang balot.
Mama.
Aduy, ang pang-color sa buhok.
So guys, nagkakagulo na sila. Ayan.
Another one. Another one. Uy, Career Bookstore.